Dismayado ang ilang tsuper sa kakarampot na oil price rollback na ipatutupad ngayong araw. Bababa kasi ng singkwenta sentimos ang kada litro ng kerosene at dalawampu sentimos sa gasolina at diesel. Ayon sa transport group na Mazda, uh, Pasang Mazda, dapat imbestigahan ng Department of Energy kung bakit kakarampot ang rollback sa presyo ng langis. Paliwanag ng Department of Energy, posibleng bumaba ang demand ng produktong petrolyo sa pandaigdigang merkado kaya bumaba rin ang presyo nito.
May sinasabi ding saturation ng effect kasi pag hindi na rin ho kaya ng buyers, nagbabawas din ho ng konti doon sa kanilang demand o di kaya nagdi-demand na talaga yung mga buyers ng mas mababang price, nagne-negotiate. So at this point in time, na-observe na ho natin na consistently last week, Monday to Friday, bumababa na ho ang price. So any of those things na in-explain ko, posible po yun ang nagpo-push na pababa na ho ang price. But then again, it's a negotiation, palagi ho yan buy and sell sa international market. Wala hong nakakasiguro on a daily basis kung ano po ang price discovery.